Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga katangian ng CSS na may kaugnayan sa mga filter effect. Matututo ka tungkol sa mga gamit at kung paano isusulat ang mga katangian tulad ng filter at transform. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ngayon, tingnan natin ang filter na property. Ginagamit ang katangiang filter upang maglapat ng mga biswal na epekto sa mga elemento. Madali kang maaaring magdagdag ng iba't ibang epekto tulad ng paglalabo ng mga larawan o elemento, pag-aayos ng liwanag, at pagbabago ng contrast. May sepia effect ang filtered image sepia na klase. May opacity effect ang filtered image opacity na klase. May brightness, contrast, at sepia effects ang filtered image multiple na klase na inilapat sa larawan. Para sa katangiang filter, tukuyin ang none o isang filter function. Kapag tinukoy ang none, walang mga filter effects ang inilalapat. Tukuyin ang filter function na ilalapat sa filter function. Maaaring magtakda ng maramihang filters sa pamamagitan ng paglalagay ng espasyo sa pagitan ng mga ito. Ang blur function ay naglalapat ng blur na epekto. Itinatakda ang halaga sa pixels, px, at mas malaki ang halaga, mas malakas ang antas ng blur. Inaayos ng brightness function ang liwanag. Ang halaga ay itinatakda batay sa 0, lubos na madilim, hanggang 1, unang liwanag. Kapag nagtakda ng halaga na mas mataas sa 1, mas nagiging maliwanag ang elemento. Ipinapagawa ng contrast function ang contrast. Ang halaga ay itinatakda batay sa 0, grayscale, hanggang 1, unang contrast, at pinapalawak ang contrast kapag higit sa 1. Ang grayscale function ay nagko-convert sa elemento upang maging monochrome. Ang halaga ay tinutukoy mula 0, orihinal na kulay, hanggang 1, ganap na monochrome.
Ang hue rotate na function ay umiikot ng hue. Ang mga halaga ay tinutukoy sa mga degree, deg, at binabago ang kulay sa pamamagitan ng pag-ikot ng hue. Ang hue ay umiikot sa saklaw mula 0 deg hanggang 360 deg. Ang invert na function ay binabago ang mga kulay. Ang mga halaga ay tinutukoy mula 0, orihinal na kulay, hanggang 1, ganap na baligtad na kulay. Ang opacity na function ay nagbabago sa transparency ng isang elemento. Ang mga halaga ay tinutukoy sa saklaw mula 0, ganap na transparent, hanggang 1, hindi transparent. Ang saturate na function ay inaayos ang saturation. Ang mga halaga ay nasa saklaw mula 0, monochrome, hanggang 1, orihinal na saturation, at ang pagsasaad ng halaga na higit sa 1 ay nagpapahusay ng saturation. Ang sepia na function ay nagko-convert sa sepia tone. Ang mga halaga ay tinutukoy mula 0, orihinal na kulay, hanggang 1, ganap na sepia tone. Pwedeng mag-apply ng maramihang mga filter na pinaghiwalay ng mga puwang. Ang filter na property ay isang makapangyarihang kasangkapan para madaling makalikha ng mga aesthetically pleasing na elemento. Mayroon itong mga sumusunod na bentahe. Ang mga visual na epekto ay madaling maidagdag. Ang mga imahe ay pwedeng i-adjust gamit lamang ang CSS, nang hindi kinakailangan ng software sa pag-edit ng larawan. Pwedeng lumikha ng dinamikong mga epekto sa pamamagitan ng pagsasama sa mga animation. Susunod, tingnan natin ang transform na property. Ang transform na property ay ginagamit upang mag-apply ng 2D o 3D na mga transformasyon sa mga elemento. Iba't ibang visual na transformasyon tulad ng posisyon, pag-ikot, pagpapalawak, pagpapaliit, scaling, at pagbaluktot, skewing, ay maaaring tukuyin gamit ang CSS. Ang transform na property ay kadalasang ginagamit kasabay ng mga animation at nakakatulong sa paggawa ng mga dinamikong elemento ng UI. Sa klase na Transform Scale, kapag hinover sa elemento, pinapalaki nito ang lapad ng 1.5 beses at ang taas ng 2 beses. Sa klase na Transform Skew, kapag hinover sa elemento, iniikot ito ng 30 degrees sa x-axis at 20 degrees sa y-axis. Sa klase na Transform Rotate, kapag hinover sa elemento, iniikot ito ng 45 degrees at pinapalaki ito ng 1.5 beses.
Ang property na transform ay tumutukoy sa none o isang transform function. Kung none ang tinukoy, walang transformation na ipapatupad. Tukuyin ang uri ng transformation gamit ang transform function. Pwedeng mag-apply ng maraming transformation sa pamamagitan ng paghihiwalay sa mga ito gamit ang espasyo. Ang function na translate x, y ay inililipat ang isang elemento ayon sa mga tinukoy na distansya sa x at y axis. Tukuyin ang x at y gamit ang mga unit gaya ng px o porsyento. Maaari ring tukuyin ng isa-isa gamit ang translate x o translate. Ang function na rotate angle ay iniikot ang isang elemento ayon sa tinukoy na anggulo sa degrees, deg. Ang function na scale x, y ay nilalapat ang scaling ng elemento sa x at y axis. X at y ay mga scale factor na kaugnay ng orihinal na sukat. Halimbawa, ang scale 2, 2 ay dodoblehin ang sukat. Maaari ring tukuyin ng isa-isa gamit ang scaleX o scaley. Ang function na skew, x-angle, y-angle, ay inihihilig ang isang elemento gamit ang mga tinukoy na anggulo sa x at y-axis. Maaari ring tukuyin ng isa-isa gamit ang skew o skewy. Ang function na matrix ay tumutukoy sa isang matrix para pagsamahin ang maraming transformation ng sabay-sabay. Karaniwan itong ginagamit kasabay ng iba pang transformation functions. Ang function na translate 3D ay gumaganap ng translation sa 3D na espasyo. Maaari itong tukuyin sa tatlong dimensyon, x, y, at z-axis. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng property na transform style sa preserve 3D at ng property na perspective sa 600px, ang mga child element ay magkakaroon ng tatlong dimensional na epekto ng paggalaw na may lalim. Ang function na rotate 3D ay gumaganap ng pag-ikot sa 3D na espasyo. Iniikot nito ang isang elemento kaugnay ng x, y, at z-axis.
Ang katangiang transform ay maaaring maglapat ng maraming pagbabagong anyo ng sabay-sabay. Halimbawa, maaari mong pagsamahin ang pag-ikot at sukat. Ang katangiang transform ay isang makapangyarihang kasangkapan sa CSS para sa visual na pagbabagong anyo ng mga elemento. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng iba't ibang mga function, maaari kang lumikha ng mga interactive at dynamic na UI. Ang katangiang transform ay nagbibigay daan sa direktang pagbabagong anyo ng mga elemento, na nagbibigay ng visual na pagmamanipula ng hindi binabago ang layout ng DOM. Napakalaking tulong nito sa paglikha ng mga animasyon at interactive na mga elemento, na nagbibigay daan sa mga dynamic na disenyo kapag pinagsama sa transition o animation. Susunod, tingnan natin ang katangiang Transform Origin. Ang katangiang Transform Origin ay ginagamit upang itakda ang pinanggagalingan ng mga pagbabagong anyo na inilapat ng Transform na katangian. Maaari mong tukuyin ang reference point para sa mga pagbabagong anyo ng elemento, na nagbibigay sa iyo ng kontrol kung aling posisyon ang iikot o magbabago sa sukat. Sa halimbawang ito, kapag itinapat mo ang mouse sa elemento, ito ay umiikot at sabay na nagbabago sa sukat batay sa puntong itinakda ng Transform Origin na katangian. Para sa katangiang Transform Origin, maaari mong tukuyin ang X, Y, at Z ng ganito. Para sa X, tukuyin ang reference point sa x-axis, paalang na direksyon. Maaaring tukuyin ang mga halaga gamit ang mga keyword, left, center, right, o mga haba, px, porsyento, at iba pa. Para sa Y, tukuyin ang reference point sa y-axis, patayong direksyon. Maaaring tukuyin ang mga halaga gamit ang mga keyword, top, center, bottom, o mga haba. Para sa Z, tukuyin ang reference point sa z-axis, direksyong lalim. Maaari lamang itong gamitin sa 3D na pagbabagong anyo. Optional ito, at ang default ay 0. Ang default na halaga para sa katangiang Transform Origin ay ang gitna ng elemento para sa parehong X at Y na mga axis. Ibig sabihin nito, sa default, ang mga pagbabagong anyo ay ginagawa gamit ang gitna ng elemento bilang reference point.
Ang mga halaga para sa katangiang transform origin ay maaaring tukuyin gamit ang mga keyword, porsyento, o haba tulad ng px, m, at iba pa. Pagtukoy ng keyword. Left, itinatakda ang reference ng x-axis sa kaliwang gilid ng elemento. Right, itinatakda ang reference ng x-axis sa kanang gilid ng elemento. Top, itinatakda ang reference ng y-axis sa tuktok na gilid ng elemento. Bottom, itinatakda ang reference ng y-axis sa ibabang gilid ng elemento. Center, itinatakda ang reference para sa x o y-axis sa gitna ng elemento. Pagtukoy ng porsyento. 0 na porsyento, itinatakda ito sa kaliwa o tuktok na gilid. 50%, itinatakda ito sa gitna. 100%, itinatakda ito sa kanan o ibabang gilid. Pagtukoy ng haba. Maaari mong maayos na i-adjust ang reference point gamit ang tiyak na mga haba tulad ng px, m, at iba pa. Ang transform origin ay maaari ding gamitin para sa 3D transformations. Sa 3D transformations, maaari mo ring tukuyin ang reference point sa z-axis. Halimbawa, sa pagtukoy ng gitna ng pag-ikot sa direksyon ng lalim, posible ang mga transformations na may pakiramdam ng lalim. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.